Hello guys! Ito na naman ang aking bisita si Leah. Oy Leah, good afternoon. Magandang hapon, Leah. Saan ka galing? Ha? Umupo ka dyan at magkakape tayo. Si Leah, magkakape kami. Oh, ito na yung kape mo. Tinimplahan na kita kasi alam ko na parating ka. Oh. Yan. Tapos ito, may tinapay dito. Pag pumupunta ka dito, wala yung anak ko. Ano ba yan? Ito, mag-cha-cha ako muna. Saan ka galing, Leah? Ha? Saan ka galing?
Balay.
Ah, doon lang sa bahay nyo. Anong ginagawa mo sa bahay nyo?
Pagtutuhog.
Nagtutuhog pa rin.
Nagkakasalapi, para tinapay.
Nagkakapera ka, pambili ng tinapay. Dapat dinadala mo dito yung ano mo, yung tinutuhog mo. Para dito ko magtuhog, tutulungan kita. Saan ka kanina nagpunta nung umulan?
Nakadalak sa balay.
Ah, nandun ko lang sa bahay niyo. Nakita mo ba yung anak ko?
Oo, kinita ko yung anak.
Saan?
Sa ngadto Guiuan.
Ah, nagpupunta ng Guiuan. Nakamotor sila, nakita mo?
Oo, kinita ya. Ako ni.
Ganon. Sige, magkape ka, kumain ka ng tinapay. Ano mang ulam nyo kanina?
Kalabasa.
Kalabasa na gulay?
Ako, para kaon kin, kuan, para kalabasa.
Di ka nakaon?
Oo, okay.
Eh, bakit?
Inuubo.
Walang ulam?
Inuubo.
Inuubo ka? Ay, ganun. Wala kayong isda?
Titinahog ko lang sila.
Wala kayong isda?
Waray pa.
Ganun. Ganun ba?
Yan si Leah. Hello, Leah. Hi. Salamat sa pagpunta dito, Leah. Thank you sa panonood ng aking YouTube channel. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you. Bye-bye. God bless.